Tunay na dahilan sa pagpanaw ni Ronaldo Valdez, viral. Ito pala ang dahilan ng kanyang pagpanaw na hindi lubos akalain ng maraming madla. Sinong mag-aakala na may matinding pinagdadaanan pala ang veteranong aktor na itinago niya sa publiko? Kamakailan nga nang magimbal ang mundo ng showbiz nang mabalitaan ang pagpanaw ng veterano at batikang aktor na si Ronaldo Valdez. Nitong nakaraang linggo lamang, bumungad sa marami ang sunod-sunod na post na wala na ang hinahangaang aktor. Ngunit marami ang nagulat dahil nagmula ang kumpirmasyon sa Quezon City Police District at hindi sa pamilya ng veteranong aktor. Namayapa si Ronaldo Valdez nitong December 17, at ito ay kinumpirma nga ng QCPD. Kasunod nito, ibinunyag ng QCPD ang inisyal na resulta ng kanilang isinagawang investigasyon, at dito ay mayroon na nga silang ideya sa tunay na dahilan ng pagkawala ng veteranong aktor. Agad nila itong inilabas matapos kumalat ang ilang espekulasyon hinggil sa tunay na dahilan ng pagkawala ng aktor. Samantala, sa inisyal na report ng pulisya hinggil sa kaso ni Ronaldo Valdez, lumilitaw na nagpakamatay ang veteranong aktor. Ayon sa mga autoridad, natagpuan ang kanyang duguang katawan ng kanyang driver na si Angelito Oclarit sa kanyang kwarto, sa Unit 25 Casa Nueva Homes, No. 15 Manga Street, Barangay Mariana sa New Manila, Quezon City, nitong linggo ng hapon. Sinasabing nakaupo umano ang katawan ng aktor sa isang upuan at may hawak na baril. Inihayag naman ni Police Captain Adrian Domingo ng Scene of the Crime Operatives mula sa QCPD Forensic Unit, na natagpuan nila ang isang caliber 45 Norinco pistol, na may serial number 454697, na may empty magazine. May nakita rin silang isa pang basyo ng bala, at isang gun case na may laman ding isang empty magazine sa tabi ng katawan ng aktor. Based naman sa investigasyon, nagtamo ng tama ang veteranong aktor sa kanyang kanan at kaliwang sentido. Sinabi ng mga autoridad na posibleng nagpakamatay ang veteranong aktor. Gayunpaman, nilinaw ni QCPD Director Police Brig Gen. Redmar Anan na hindi pa nila ito maaaring kumpirmahin, dahil naghihintay pa sila ng resulta mula sa pagsusuri ng laboratorio. Ayon naman sa ilang ulat, lumilitaw na dumadaan sa matinding depresyon ang veteranong aktor, matapos nitong sumailalim sa operasyon para sa kanyang prostate cancer noong December 2023 sa Cardinal Santos Hospital. Samantala, naglabas na ng maikling pahayag ang aktor at singer na si Janno Gibbs hinggil sa pagpanaw ng kanyang ama. Nakiusap si Janno sa publiko na igalang ang kanilang privacy sa gitna ng kanilang pagluluksa. Aniya, "It is with great sorrow that I confirm my father's passing. The family would like to request that you respect our privacy in our grieving moment. Your prayers and condolences are much appreciated."